Hello Capricorn Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po to James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong April 14 to 20 reading. Tulad po na nakagawian, kunin niyo lang po yung makaresonate kayo and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Capricorns po yun. Kaya gamitin niyo po ang inyong intuition para makuha niyo po yung akmang messages na kaloob po sa inyo ng inyong spirit guide sa ating reading for today. Thank you po again for the likes, for the shares, for the subscriptions, for those po na hindi nag-i-skip ng ad, at saka po sa mga nagdo-donate po sa ating channel. Maraming maraming salamat po sa inyong generosity and kindness sa ating channel. Sobrang thankful po ako sa inyo lahat. So Capricorn, ano ang naghihintay sa iyo ngayong April 14 to 20? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Queen of Wands. Beautiful. In the area of what you want, you have the Queen of Pentacles. Wow. In the area of what you need, you have the Six of Cups. In the area of what's affecting your current energy, meron kang the Sun. Wow, happiness. Wow, napakaganda ng reading mo. In the area of your near future, meron kang Two of Swords. May choices in the near future. In the area of your challenge this week, Capricorn, meron kang Ten of Cups. In the area of your fortune, meron kang Five of Pentacles. Wow, end of a struggle. In the area of your divine advice, meron kang Seven of Cups, doors opening. In the area of your outcome, Capricorn, meron kang Ace of Cups. Wow! Sa katapusan ng linggong ito, meron kang kaligayahan na makukuha. Something that will make you so emotional, very happy. Congratulations. Pag-usapan natin yan later. But first, at the bottom of your deck, meron kang Four of Swords. So this time, tinatawag ka ng spirit guides, Capricorn, to rest, recharge, ipagpabukas yung mga dapat na problema para sa bukas. Ngayon, you're being called to just relax, enjoy whatever you have. Namnamin mo daw yung iyong garden, yung iyong bahay, maupo ka. Hindi kailangan sa lahat ng oras, kayod ng kayod, trabaho ng trabaho. Maglaan ka doon ng oras sa pagpapahinga, okay? At saka ipagpasa Diyos daw yung mga dapat ipagpasa Diyos. Always take care of your heart. Importante ang iyong kalusugan, kaya magkaroon ng tamang oras sa pagpapahinga, okay? Nagkaroon ka rin daw ng recreational, yung parang magkakaroon ka ng entertainment moment sa life mo, yung parang recreational moments, like punta ka sa park, manood ka ng sine, manood ka ng TV, yung talagang mapapagaan sa iyong kalooban at hindi puro trabaho at worries ang laman niyan ng iyong isip at puso. This time, time to rest, okay, Capricorn? Start na tayo. At the center of your reading, you have the Queen of Wands. This time, all about you, your happiness, yourself, your self-love, self-care. Huwag isipin ang sinasabi ng ibang tao, huwag magpapadala sa kanilang mga negatibong approach sa'yo, mga negatibong sinasabi. Kung talagang kilala mo ang sarili mo at tanggap mo kung sino ka at mahal mo ang sarili mo, wala kang time, wala kang oras, wala kang, hindi mo bibigyan ng panahon ang mga sinasabi nila. And I'm seeing you very, very happy with what you have. I'm very excited ka rin sa mga bagay na gagawin mo. I don't know why, pero this time parang malinaw sa'yo kung anong gusto mong gawin. And may kapayapaan from you.
That whatever happens, I'm here, I'm authentically, beautifully, as myself, and I don't know, parang merong kalayaan from you. Nakawala ka ba from a relationship? O nakawala ka sa isang malaking problema, kaya ngayon parang celebratory ito? Parang you have proven how strong you are and how talented you are na lahat ng bagay sa iyong nakaraan ay napagtagumpayan mo. Kaya ngayon, sinasabihan ka ng iyong spirit guides na, oh, pahinga ka naman. Marami ka na nagawa, napatunayan mo na ang galing mo, may na-achieve ka this time. So, kailangan mo magpahinga. So, the Queen of Wands being clarified by the Queen of Swords. Ooh, looking forward to the future. Queen, Queen, Queens. Ang dami mong queens dito. Sinasabi sa'yo ng spirit guides mo na this is the right time for you to also be hopeful for the future. Nakatingin ka sa future, very, very welcoming ang iyong approach. Handa ka, parang bukas palad at bukas open arms mong tinatanggap ang mga paparating sa'yo. Ang handa ka na rin putulin yung iyong ugnayan o koneksyon sa mga tao, sitwasyon, bagay, o mga pangyayari sa life mo in the past na talaga namang alam mo sa sarili mo hindi mo na kailangan at hindi na sila mag-matter sa iyong life ngayon at moving forward. You're having this a bold, bold decision to really start anew. At parang sinasabi dito, kung hindi ka magiging masaya, wag na lang. Kung hindi ka magiging wholeheartedly in support of something na ginagawa mo, wag na lang. Ano, parang hindi mo kailangan dumepende sa ibang tao. Well, Capricorn ka naman, very independent ka, very disciplined, and you persevere sa mga bagay na gusto mong gawin. So this time around, nakikita ko na hindi mo kailangan ng suporta ng ibang tao para gawin yung mga goals mo o gawin yung mga plano mo. Kasi alam mo sa sarili mo na kaya mo at very, very hopeful ka for the future at handa kang gawin ang mga bagay na kailangan mong gawin moving forward. So congratulations. In the area of what you want, meron kang Queen of Pentacles. Gusto mo nang magkaroon ng resources sa life mo. Parang ngayon, ang plano mo talaga ay maghanap ng pagkakakitaan o maghanap ng iba't ibang paraan kung paano ka kikita ng malaki. Ano? Kasi si Queen of Pentacles, nakaupo siya dyan. Nasa paligid niya, nasa abot kamay niya yung mga bagay na hinihiling niya at mga bagay na meron siya. Yung mga bulaklak sa paligid niya, yung puno, mayabong sa halaman, mayabong sa bulaklak, mayabong sa prutas. Ano? So, she is the queen of all resources. Yung pera na makukuha niya o blessings na meron siya, kaya niyang paikutin yan, kaya niyang payabungin, kaya niyang padamihin because yun yung natural power niya. At nandoon ka ngayon sa iyong element at this time, Capricorn, na handa kang maghanap na iba't ibang paraan o dumiskarte sa buhay para makuha mo yung pagkamal na malaking halaga ng pera o mapaikot yung isang bagay at ma-turn mo siya into something fruitful sa life mo. So, you're very, very focused on what you want this time. Congratulations. Queen of, pwede kang, I don't know, may gusto ka bang simulan ng negosyo kahit maliit lang na sideline, a barbecuehan, ukayan, o online shop, online channel, ganyan.
So this time, nandun ka sa moment na, maraming paraan, gagawa ko ng paraan para magkaroon ako ng additional money. So Queen of Pentacles being clarified by the Nine of Pentacles. Yes. Nine of Pentacles, ito ang energy mo this time. Financial freedom, independence, enjoying what you have. I'm seeing you really walking and strutting yourself na parang ito lahat ng pinaghirapan ko, ito yung bunga ng mga tinrabaho ko. You're also having the self-care, self-love. Kung ano yung ginastos mo, kung ano yung pinaghirapan mo, parang you are understanding na kailangan i-enjoy mo rin siya at paggastusan mo din yung sarili mo. Tama na yung parang trabaho lang, trabaho lang, trabaho. Dapat ina-enjoy mo rin yung pinagtrabahuhan mo. Ano? Now you're understanding that. And parang hindi ka na rin nakikinig sa ibang tao. Your independence and self-worth is important for you right now. Importante sa'yo na masaya ka. Importante sa'yo na nag-e-enjoy ka. Kasi kung hindi, hindi mo gagawin. Yan. Parang importante sa'yo na, yes, kumukuha ako ng, kumikita ako at nagtatrabaho ako, pero dapat nag-e-enjoy din ako. And I'm seeing you also being grateful with what you have. Parang masayang-masaya ka this time. I don't know why. Ang ganda ng energy ng kaligayahan, contentment, and achieving a goal. Achieving talaga. In the area of what you need, ito daw kailangan mo Six of Cups. I'm seeing here, gamitin ang mga nakaraang karanasan so that this time around, alam mo gagawin mo. I'm also seeing here na dapat to mag-move forward ka na. Iwan mo na siya. <laughs> Very specific for a very specific Capricorn. Iwan mo na daw yun kahit pabalik-balik na sa buhay mo, pasulpot-sulpot. Bigyan mo ng tuldok yung relasyon na yan kasi parang hindi siya makakatulong sa'yo. I-rest mo na daw yung relasyon na yan o problema na yan o taong yan o sitwasyon na yan para meron ka pa rin daw kasing hinahabol-habol na bagay o trabaho o endeavor o kahit tao man yan nakarelasyon na pabalik-balik sa life mo pero laging gulo lang ang dala o stress o worry. I-rest mo na daw yung pangarap mo sa bagay na yan, sa tao na yan. Hindi mo na siya kailangan moving forward o hindi mo na kailangan tong trabahong ito moving forward because something great's gonna come to you. A gift of life, a gift of something from God, God-given gift na babago sa buhay mo. Out with the old na, in with the new. Kalimutan na ang nakaraan, okay? Face your life now moving forward. Six of Cups being clarified by the Five of Cups. <laughs> Yes, moving forward talaga ito. May dalawang five ka na dito, Five of Cups and Five of Pentacles. Really change. Baguhin na daw yung mga nangyari sa nakaraan with the Five of Cups, past mistakes, past heartaches, past people na pabalik-balik, hindi mo makalimutan, hindi ka makamove on. Now is the right time for you to really move forward and forget them. Hindi na sila kasama sa brand new Capricorn, sa brand new life mo. May mga bagay kang hindi na dapat dalhin moving forward. So make sure na yung mga bagahe na hindi na importante ay iwan na, okay?
In the area of what's affecting your current energy, merong the Sun, kaligayahan, happiness, freedom to do. Kaya ikaw, ang lakas ng loob mo at masayang-masaya ka kasi kilalang kilala mo na yung sarili mo. Alam mo kung anong gusto mong gawin at susugod ka sa mga bagay na gusto mong gawin. And wala kang pakialam sa mga tao in the past, sa mga taong hindi na konektado sa'yo, and you're embracing your potential so moving forward. Kaya parang may kapayapaan sa'yo this time eh. Kasi alam mo na kung ano yung magpapasaya sa'yo at ano hindi. Parang nakalaya ka from a past relationship, a past problem, and now you are openly, openly, and happily embracing yung sarili mo. At parang kung okay lang mag-isa ka, okay sa'yo yun eh. Walang problema sa'yo. Kung ikaw lang katrabaho sa bagay na ito, okay lang. Parang kung walang sumusuporta sa'yo, okay lang. Kasi kakayanin mo mag-isa at very, very independent ka. I'm seeing happiness here. This happiness is your anchor. Kaya kayang-kaya mong harapin yung mga bagay sa'yo moving forward. So congratulations. The Sun card, the happiness card, is being clarified by the Seven of Wands. Yes, you have proven yourself already. You have stood your ground. Pinatunayan mo na sa sarili mo at sa ibang tao na ito yung kaya kong gawin. Ito ako. Ito ang gusto kong gawin sa buhay ko. Masaya ako sa sarili ko. Masaya ako sa meron ako. And that you're putting now the boundaries. May harang ka na against other people na parang napatunayan mo na hindi sila for you at hindi sila for your good, di ba? So now you're stepping into a life where alam mo yung hangganan mo at alam mo yung hindi mo hahayaan na gawin nila sa'yo. O kung dati sa trabaho, ay ka nag-overtime, okay lang sa'yo na ang dami-dami mong oras, effort na nilalaan sa trabaho. Now, parang alam mo na kung ano yung hangganan at hindi ka napapayag na papatapak ka o papalamang sila sa'yo, ganyan. So you're now defending yourself and proving your self-worth and self-trust na kung ano man ang hatid ng buhay, kung ano man yung mga bagay na gusto ko, ito yung magdadala sa akin ng kaligayahan. Okay? In the near future, there will be choices na kailangan mong gawin, Capricorn. This is the right time for you to really tell yourself, ano ba talaga yung direction ko this time? Yes, you're very happy with your freedom and defending what's yours, defending yourself sa mga bagay na gusto mo simulan. May tiwala ka sa sarili mo at gagawin mo yung gusto mo and you're embracing the future. So pag-embrace ng future na yan, ano yung mga handa mong desisyonan, handa mong gawin to acquire that beautiful future na gusto mo? Hindi daw pwedeng indecisive ka o parang urong-sulong ka o hindi mo alam kung ano yung gusto mo. Kasi minsan pag may pe-present sa yung idea, pe-present sa yung blessing ang buhay, and then parang urong-sulong ka, wag na lang, ayokong gawin yan. Ay, hindi, sige, okay, ay, hindi, wag na lang. Dito ako gusto ko pumunta. So, kailangan daw lagi kang decisive, malinaw sa isip mo kung anong gusto mong gawin para yung daloy ng swerte and daloy ng prosperity ay makuha mo.
Importante na kilalang kilala mo ang sarili mo at alam na alam mo yung gusto mong puntahan para pag may desisyon ng ganyan, hindi ka mahirapan. Okay, Capricorn, the Two of Swords being clarified by the Five of Pentacles. Oh, dalawang beses lumabas. 555 is all about change. So, in order for you to get out of this struggle, financial struggle, o kung naghihirap ka man sa buhay mo in the near future, kung meron mga bagay na parang, ano ba to? Ito na naman, pahihirapan na naman ako. Anong kayang kailangan kong gawin? Kailangan daw lagi kang active in your life. Huwag ka daw laging, this is what I'm hearing, very specific for a very specific Cancer. Kapag nakaramdam ka daw ng parang ang hirap gawin, parang ang hirap aasikasuhin, o hindi mo alam kung ano yung sagot, hindi mo alam kung ano yung solution, always ask for help. Because the Five of Pentacles, parang pakiramdam mo, laging walang tutulong sa'yo, walang nandyan para umagapay sa'yo o magbigay ng helping hand. Sinasabi sa'yo ng Five of Pentacles, ikaw na ngayon ang mag-reach out. If you need really help, i-voice out mo at huwag ka mahiya. In order for you to get a brand new clarity sa mga bagay na gusto mong puntahan with these choices. Kasi parang nasa crossroads ka eh. Marami kang sinasaalang-alang this time in the near future sa mga balak mong gawin. And nagkakaroon yun ng parang friction and struggle for you na parang, ito ba o hindi, ito o hindi, hindi ko alam, ano ba gagawin ko. So this is the right time for you to ask for help. Ask for advice, guidance, pwede sa magulang mo, sa kapatid mo, sa best friend mo, na parang, okay, ito kaya gawin mo, ito simulan mo, ganyan, para makapamili ka na, okay, in the near future. Always, always protect your heart and huwag ka laging parang, pag may dumating na problema, sabog-sabog ka agad, stress na stress ka kaagad. May mga right solutions and always take things calmly, okay? In the area for challenge this week, Capricorn, meron kang Ten of Cups. Challenge sa'yo ang pagiging masaya, happiness, harmony with your family. May mga bagay daw na mga conflict, drama o problema na huwag mo nang palakihin. That's what I'm hearing. Always, ipahinga mo lagi ang iyong emosyon, ang iyong puso, ang iyong bibig, ang iyong isip. May mga laban daw o may mga problema na hindi mo na kailangang asikasuhin, hindi mo na kailangang bigyan ng i-big deal yan. May mga bagay daw na hindi mo na kailangang i-big deal in order for you to preserve the harmony and peace sa mga taong importante sa'yo, whether family members, kapatid, magulang, mga anak, o kaya sa iyong group of friends, sa workmates, your relationship with other people. In order for you to keep the happiness and harmony, may mga bagay na parang, ibibig deal ko ba to? Palalakihin ko na ba to? Itong problemang ito? Kung kaya nyo namang pag-usapan ng maayos, gano'n na lang. Pero always try to do it very calmly, peacefully, and wag ka laging sasabog na parang, hindi, ganito, ganito, ganyan. So, make sure nakakalamayan mo ang emosyon mo at haharapin mo yung mga problema ng matiwasay, wag gagamitin ang emosyon o huwag kang magiging impulsive just because you felt an emotion sa bagay na ito. Minsan huwag mo nang patulan. Parang gano'n na rin kayo dito eh. Huwag mong patulan. Yan ang iyong challenge this week. Huwag ka papatol sa drama. Pag hindi ganun kalaki, hindi ganun ka-importante, hayaan mo na, okay? The Ten of Cups being clarified by the Three of Swords. Yes, mga heartaches, heartbreaks ito. Mga disappointments, mga drama ng ibang tao o kaya ikaw sa pain mo. Parang this time, wag mo na daw munang intindihin o parang nakaka-apekto masyado ito sa harmony ng life mo. At ang challenge sa'yo ay to keep your composure, keep your mouth shut, <laughs> i-bite mo daw ang tongue mo. Huwag ka masyadong mag-isip ng mga revenge o kaya kailangan ko gumanti, kailangan kong sugurin ito, kailangan ko itong komprontahin, ganyan. So sa lahat ng pain or disappointments or rejections o kahit anong masakit na bagay na mararanasan mo sa life mo this week, kailangan mo daw isipin mo ng mabuti, mag-relax, mag-meditate ka para hindi ka magkaroon ng negative approach o negative reaction sa mga bagay na yan. Kasi nakasaalang-alang dyan ang harmony at peace and love sa area of concern mo, kung family man yan, friends, or workmates. Okay? Sa mga relasyon mo, make sure na pag may emosyon na masakit, pag-isipan mo muna bago ka umaksyon. Okay? In the area of your fortune, you have the Five of Pentacles. Sinasabi dito na the struggles are over. Sa area ng fortune mo, merong parte ng buhay mo na tapos na yung struggle, tapos na yung worry, yung gusot para maayos na with some people or with a certain endeavor, whether sa negosyo mo yan o mga papeles mo, o kaya sa kaperahan yan, especially with your money this time, merong darating na kaperahan sa'yo at tatapos dito sa struggle mo. So congratulations, Capricorn. I-embrace mo tong pera na to ha. Halimbawa, tulong to from someone, i-accept mo, o kaya advice, o may magpapautang sa'yo, o kaya may magbabayad na sa'yo, o meron ng kliyenteng lalapit pero merong adjustment sa presyo. This time around, kailangan mo i-work out yan because this is a monetary and abundant blessing na tatapos talaga sa struggle of concern mo this time, okay? The Five of Pentacles being clarified by the Eight of Pentacles. Yes, all about work. Sa bagay na pinagsumikapan mo, pagod na pagod ka na sa bagay na ito, whether trabaho, negosyo, pwede ring love life, ganyan. If you're in anything that you're working on this time, patapos na yung struggle dyan sa bagay na yan. Meron development, may result, may outcome, may paggulong. You will be receiving messages of confirmation or additional good news na tatapos dito sa paghihirap mo sa tinatrabaho nyo po. Kung ano man po yung tinatrabaho nyo this time. Congratulations. Expect good news in area of something na ginugugulan mo ng maraming oras and your struggle is over in that area. Congratulations, Capricorn. In the area of your divine advice, meron kang Seven of Cups. Sinasabi dito na lahat ng ideas mo, lahat ng mga fantasy mo o gusto mong gawin, make sure na ina-actionan mo at hindi na nanatili sa fantasy land lang, hindi na nanatili sa isip. This time, parang tapangan mo daw ang sarili mo sa pag-abot sa mga bagay na gusto mo. Hindi pwedeng parang, ay, sana ganito, no? Sana ganyan, sana makuha ko yun. Pero may ginagawa ka bang kaakibat na aksyon in order for you to get that? And also for others, I'm seeing here na prioritize one thing. Marami kang gustong gawin, i-prioritize mo muna ang isang bagay, yung approachable, yung doable, yung attainable for you, na madali mo magagawa at unti-unti mong buuin yung mga pangarap mo, yung mga gusto mong maabot, paisa-isa, so that hindi ka rin ma-burnout, hindi ka mabigla, hindi ka ma-overwhelm in the pursuit of your goals. Paalala sa'yo ng spirit guides, actionan mo one by one, step by step, okay? The Seven of Cups being clarified by the Temperance card. Have patience in this development. Marami kang gustong gawin, marami kang pangarap, marami kang ideas and passion project halimbawa, o mga step-by-step na gusto mong maabot. In acquiring that, paisa-isa lang, prioritize one at a time and be patient. Magkaroon ka ng malakas na wisdom sa iyong sarili na, okay, kailangan ko itong dahan-dahan, hindi ko kailangan madaliin, hindi ako kailangan mainip. And you should completely understand that things take time. So relax. Don't force things. Huwag ka ma-stress, okay? Yan ang paalala sa iyo ng spirit guides mo. Ang iyong outcome na napakaganda na Ace of Cups. Pag-usapan natin later. Let's have additional messages from a divine. First, we have number 25. Convert niyo po ang 25 or important number para sa inyo. This is a confirmation that this reading is for you. Elephant spirit. Nakita pa ba kayo ng elephant anywhere? This is a confirmation that this message is for you. Learn from the past. Yes, tulad sinabi ko dito. In the area of what you need. Yung mga nasa past, kalimutan, pero gamitin ang mga natutunan doon in your future, okay? Isa pang message, share your cares. So this is all about empathy with other people. Especially with your family here in your challenge. Minsan may mga bagay na wag mo nang baliwalain mo na lang yan, wag mo na palakihin. Make sure that you care for other people and kailangan yung pagmamahal ay manatili doon so that harmony will still continue circulating in your life, yung harmony and positive energy. Ito ang area na kailangan pag-focusan buong linggong ito. Capricorn, you have trust. I accept that my inner voice will always guide me correctly. So may mga bagay daw sa life mo na minsan wag puwersahin. Like I said kanina, wag puwersahin, wag pilitin. Gawin mo lang yung proseso and it will come to you at the right time, at the right moment. Okay? Tiwala sa Diyos, tiwala sa sarili. Your outcome, napakaganda. We have the Ace of Cups. Something will come to you at the end of the week, whether new job, new boyfriend, new lover, something that will make you happy. Yung paparating na to, parang katuparan to ng dasal mo. Crying tears of joy. You'll be jumping for happiness, jumping for joy. I'm seeing you parang, yes, thank you Lord, pinagkaloob mo sa akin. And you are very, very elated, very, very happy. I don't know why, pero dahil pinahinga mo ang iyong puso, pinahinga mo ang iyong sarili, parang hindi ko na pupupwersahin.
Dalhin niyo po sa akin, ibigay niyo sa akin yung karapat-dapat. And with that full trust, with that full of love, especially with your independence here, na parang buo ako, buong buo ang puso ko, ano man mangyari, and it will be given to you. Congratulations. Ace of Cups being clarified by the Death card. Yes, transformation. This new blessing will transform your life for the better. So you will be very, very happy. Meron ka bang hinihintay na trabaho o kaya endeavor or good news sa kapag nakuha ko to, magbabago ang buhay ko at buhay namin for the better. So congratulations. This new thing, new blessings, kung ano man po ito, whether sa love life, na negosyo, sa trabaho, ito ang babago ng buhay mo moving forward, and nothing will be the same. And you will be resting and you will be very, very calm, collected, and very, very happy sa paparating na blessing sa buhay mo. Congratulations, Capricorn. That is your April 14 to 20 reading. Sa po kayo nakarelate, sa po kayo nakaresonate, comment down below and I'll be reading your messages. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.